Magandang buhay, kapatid. Nasira ang isang supot na hollowblocks, oh. Sira ng ulan. Na nung gumagawa yung bata ko, naabutan ng ulan. Bagong gawa, kaya nalusaw. Isang supot yan eh. Yung isang sa ano na lang natira. Kaya itong isa yung huling ginawa. Abutan ng ulan. Ang lakas kasi ng ulan talaga nun. Pati mangga habang gumagawa yung bata ko, <laughs> nagulat kami. Bumagsak tong punong sangang mangga. Ang daming bunga. Nabali, ayun sa taas. Pinagbalian niya, oh. Ayun, yung sanga na yan. Yun, oh, nakasampa siya rito sa isang sanga. Yan, oh. Ang daming bunga nito. Sayang lang. Kaya nahulog. Dami. Oh. Daming nahulog. Yung sanga, dalawang sanga pala itong nabali. Ang bigat siguro. Sa lakas ng ulan. Ayun. Balian niya doon. Isa, dalawang sanga pala malaki. Lakas ng ulan. Daming bunga na sayang. Yan, oh. Sumampa siya dyan sa may sanga. Sayang talaga itong mga mangga na to. At